Direk Lauren, masayang ibinahagi na nilibre siya ni Paulo Avelino at Kim Chiu. May pa-dinner dahil nga noong March 9 ay kaarawan niya. Hindi nakapunta ang KimPau. Kaya naman gumawa ng surprise dinner para sa kanilang tatlo. Pangalawang ama na talaga si Direk Lauren ng KimPau, especially ni Kim Chiu. Siya ang tagapangalaga, wala na rin kasi si Direk o si Sir Deo. Thankful na very protective si Direk. Kaya naman todo effort din si Kimmy. Mapasa ang kanyang tatay-tatayan kahit busy sila sa mga mall show and castings ay hindi nakakalimot. Ayon nga sa mga komento. Ay oo, birthday ni Direk noong March 9, ang humble magjowa, hindi marunong makalimot. Just imagine na busy sila. Pagod kung pagod, maraming lugar na pinupuntahan. Pero nakakapaglaan sila sa mga mahalagang tao sa buhay. Keep it up, KimPau. Hindi kami magsasawa na mag-support sa inyo. And bukod rito, proud kami sa tagumpay na natatamasa ninyo. Sa kabila ng mga hate comments, especially kay Kimmy, na sagad kung sagad ang mga ibinabato sa kanya. Ngayon, stay strong sa mga dumadating na pagsubok. Si Lord at ang mga taong titiwala ay patuloy na magdarasal sa inyong dalawa. Huwag susuko sa buhay. Ilan lang yan sa mga komento. Anong sa inyo rito? Masaya din ba kayo?